Hello po sa inyong lahat mga kabarya. Nandito na naman po ako si Pinoy Coin Hunter para atin pong pag-usapan ang tungkol dito sa apat na pirasong 25 sentimos coin na may taong 1976, kung saan ay binebenta po ito ng isang online seller. At ang ating pakay po sa video na ito ay atin pong alamin kung magkano ang kanyang presyo dito. Pero bago po natin alamin ito, ay kilalanin po muna natin ang mga detalye tungkol sa baryang ito. At ayan, ang 25 sentimos ay bahagi po ng coinage system ng Pilipinas. Ito po, isa po itong barya na may halagang 25 sentimos or 0.25 Philippine peso coin. Kaya ang barya na ito ay bahagi po ng ang bagong lipunan Series na inisyu po noong 1975 hanggang 1978. Meron po itong bigat na 4 grams, diameter na 21 mm at kapal na 1.7 mm. Ang komposisyon nito ay copper nickel na binubuo po ng 75% copper at 25% nickel. Ngayon ay ano naman ang nasa harapan ng 25 sentimos coin na ito? At ayan po, yung nakikita po natin sa larawan dito ay ang kanyang overside or harapan na bahagi. Kung saan ay nakikita po natin dito ang Central Bank of the Philippines na seal na naglalaman po ng mga salitang ang bagong lipunan, Bangko Sentral ng Pilipinas at ang taon ng pag-issue po nito na 1976. Ang engraver po nito ay si Ginoong J. Herman de Ross. Ngayon ay ano naman ang nasa likod or reverse side nito. Yan, lipat lamang po natin. At ayan po yung ating makikita sa kanyang reverse side, kung saan ay ating po makikita rito ang imahe ni Juan Luna. Isa po siyang kilalang Filipino painter, sculptor, at political activist noong panahon ng Espanyol. May nakasulat din na Republika ng Pilipinas, 25 sentimos at Juan Luna. Si Ernest Losser ang engraver naman po ng disenyo nito. Ngayon ay ano ang mga technical na aspeto ng 25 sentimos coin na ito? Ang barya na ito ay bilog at meron po siyang milled na gilid. Ang orientation niya po ay medal alignment. Ibig sabihin niyan ay kung iikot mo ang barya sa vertical axis, pareho ang orientation ng harapan at likod. Ang thickness naman nito ay 1.7 mm. Ang barya ay ginawa sa mga kilalang mints gaya po ng United States of San Francisco, VDM Metals sa Germany at Franklin Mint sa United States.
Ngayon ay bakit natatangi ang 25 sentimos coin na ito? Ang 25 sentimos coin ay may natatanging halaga, hindi lamang dahil sa material at disenyo nito, kundi dahil rin sa historical significance. Ito po ay bahagi ng ang Bagong Lipunan series na simbolo ng pagsulong ng bagong lipunan noong panahon ni Pangulong Ferdinand Marcos. Ang paggamit po ng imahe ni Juan Luna ay nagpapaalala ng kasaysayan at kulturang Pilipino. Ngayon ay ano ang halaga ng pagkolekta ng 25 sentimos coin na kagaya nito? Ang pagkolekta po ng mga baryang tulad ng 25 sentimos coin na ito ay nagbibigay po ng halaga sa historical at cultural heritage ng ating bansa. Ang pagkakaroon ng barya na ito ay parang pagkakaroon ng piraso ng kasaysayan sa ating mga kamay. Bukod dito ay dahil sa demetallization noong January 2, 1998, ang mga barya na ito ay naging rare o bihira na lamang makita na nagdadagdag pa ng halaga nito sa mga kolektor. Ngayon ay atin na pong alamin ang halaga or presyo ng online seller na nagmamay-ari nito. At ayan po mga kabarya, ang kanyang 1976 Philippine ang Bagong Lipunan 25 sentimos old coin, uncirculated condition, 4 pieces, take all price sa halagang 150 pesos. Yan, sa madaling salita ay binebenta po ni online seller ang kanyang apat na pirasong 1976 na 25 sentimos old coin sa halagang 150 pesos. At ayan, sa huli ay ang 25 sentimos na lumang barya ay hindi lamang ito simpleng barya. Ito po ay simbolo ng pagbabago, kasaysayan at kultura ng ating bansa. Ang pagkolekta po nito ay isang paraan ng pag-alala at pag-preserve ng nakaraan. Sa pamamagitan po ng mga baryang ito ay natututo tayo at naipapasa natin ang ating heritage sa susunod na henerasyon. Kaya naman, ang mga katulad ng 25 sentimos ay mahalagang bahagi ng ating kasaysayan at pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. At ayan, marami pong salamat sa panunood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.